Lihim na sandata ng Britain na kayang durugin ang military power ng Russia habang buhay. Sa panahon ngayon na kahit simpleng keyboard ay pwede nang maging sandata, hindi na sapat ang baril o bomba para ipagtanggol ang isang bansa. Unti-unti na ring nagbabago ang anyo ng digmaan mula sa harap-harapang putukan, ngayon ay sa likod na ng computer screen nagaganap ang mga laban. Sa bagong hakbang ng United Kingdom na tinatawag na Killweb, layunin nilang gamitin ang lakas ng teknolohiya para maagapan o tuluyang pigilan ang mga kalabang gaya ng Russia sa larangan ng cyber warfare. Pero sapat na nga ba ito para makahabol sila sa mabilis na pag-usad ng mga banta sa internet? Alamin natin ang mga plano, teknolohiya at mga posibleng epekto ng proyektong ito na maaaring magbago sa modernong anyo ng digmaan. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Ang simpleng keyboard na dati ginagamit lang sa pang-araw-araw na pagtatype ay isa na ngayon sa mga pinakamapanganib na sandata sa panahon ng makabagong digmaan. Ayon sa opisyal na pahayag mula sa Defense Agency ng United Kingdom, hindi na sapat ang karaniwang depensa laban sa mga bagong banta sa mundo. Sa halip ay kailangan na raw ng mga bansa ngayon na gumamit ng bago at mas matalinong paraan para maprotektahan ang kanilang sarili. Sa panahon ngayon ay hindi lang mga bomba o baril ang ginagamit sa laban. Pati mga linya ng code at mga signal mula sa keyboard ay pwedeng maging kasangkapan sa pagwasak ng isang buong sistem. Samantala, habang kaliwa't kanan ang mga pag-atake mula sa iba't ibang panig ng mundo tulad ng mga grupo mula sa China, Iran at North Korea, ay isa raw ang nakikitang pinakaagad na dapat pagtuunan ng pansin at ito ang Russia. Matagal na raw itong bihasa sa tinatawag na hybrid warfare, isang uri ng digmaan na sabay-sabay gumagamit ng pisikal at digital na paraan para manira ng kalaban. Dahil dito ay nagsimula ng kumilos ang United Kingdom para hindi sila mahuli at ngayon ay mas handa na silang lumaban. Kaugnay pa nito ay ipinahayag kamakailan na maglalabas ang gobyerno ng mahigit 1 billion US dollars para sa isang bagong proyektong tatawaging Killweb. Ang layunin ng proyektong ito ay gamitin ng mga modern technology para maibagsak ang kakayahan ng mga kalaban sa digital na paraan. Sa madaling salita, nais ng United Kingdom na ibalik sa parang digital Stone Age ang sino mang susubok lumaban sa kanila sa larangan ng cyber warfare. At ang proyektong ito ay hindi na basta-basta tungkol sa depensa. Gayun din naman noong May 29 ay inanunsyo ni Defense Secretary John Healey ang pagsisimula ng malakihang pagbabago sa cyber defense ng kanilang bansa. Bukod sa pagpapalakas ng depensa, ay plano rin nilang bumuo ng isang malakas at organisadong grupo ng mga eksperto sa hacking, mga taong may kakayahang pasukin ang mga computer system ng ibang bansa habang pinoprotektahan ang sarili nilang system.
Hindi lang ito basta pagkokonekta sa internet. Ito rin ay digmaan sa pamamagitan ng signal, software at bilis ng pag-iisip. Ang bagong unit na itinatag ay tatawaging Cyber and Electromagnetic Command. Ang kanilang magiging tungkulin ay bantayan, ayusin at pamunuan ang buong defense system sa cyberspace. Sila rin ang magpapasya kung paano gagamitin ang mahigit 1 billion US dollars para sa isang bagong proyektong tatawaging KillWeb. Ang layunin ng proyektong ito ay gamitin ang mga modern technology para maibagsak ang kakayahan ng mga kalaban sa digital na paraan. Sa madaling salita, nais ng United Kingdom na ibalik sa parang digital Stone Age ang sinumang susubok lumaban sa kanila sa larangan ng cyber warfare. At ang proyektong ito ay hindi na basta-basta tungkol sa depensa. Gayun din naman, noong May 29 ay inanunsyo ni Defense Secretary John Healey ang pagsisimula ng malakihang pagbabago sa cyber defense ng kanilang bansa. Bukod sa pagpapalakas ng depensa, ay plano rin nilang bumuo ng isang malakas at organisadong grupo ng mga eksperto sa hacking. Mga taong may kakayahang pasukin ang mga computer system ng ibang bansa habang pinoprotektahan ang sarili nilang system. Hindi lang ito basta pagkokonekta sa internet. Ito rin ay digmaan sa pamamagitan ng signal, software at bilis ng pag-iisip. Ang bagong unit na itinatag ay tatawaging Cyber and Electromagnetic Command. Ang kanilang magiging tungkulin ay bantayan, ayusin at pamunuan ang buong defense system sa cyberspace. Sila rin ang magpapasya kung paano gagamitin ng mahigit 1 billion US dollars para sa mga proyekto ng bansa. Bukod pa rito, sila rin ang magiging sentro ng mga plano kung kailan, saan at paano dapat umatake kung kinakailangan. Sa madaling salita, sila ang magiging utak ng digital na digmaan ng United Kingdom. Bagamat hindi pa ibinubunyag ang lahat ng detalye tungkol sa KillWeb, ay malinaw ang mensahe ni Healey. Ayon sa kanya, noong May 28 ay halos araw-araw na raw may mga pag-atake sa kanilang system. At habang patuloy itong lumalala ay mas lalo raw nilang kailangang maging handa. Kaya naman sa ilalim ng bagong unit ay mas magiging mabilis ang pagtugon, mas magiging matalas ang depensa at mas magiging agresibo ang mga hakbang. Ngayon ay marami ang nagtatanong kung paano nga ba gagana ang tinatawag nilang KillWeb. Bagamat natural lang na hindi ilabas ang lahat ng impormasyon dahil sa pagiging sensitive ng proyekto, ay may mga palatandaan na nagpapakita kung ano ang maaaring asahan. Halimbawa, simula pa noong 2020 ay may grupo na ang United Kingdom na tinatawag na National Cyber Force. Sila ang nangunguna sa mga cyber attack na ginagawa para sa kapakanan ng bansa. Binubuo ito ng mga eksperto sa depensa, technology at surveillance. Katuwang nila ang mga pangunahing ahensya ng pamahalaan sa pagpapatakbo ng mga misyon na may kinalaman sa digital security.
Sa bagong plano ay mananatiling aktibo ang National Cyber Force pero mas lilinaw ang kanilang tungkulin. Ang Cyber and Electromagnetic Command ay tututok sa defense habang ang NCF ay magpo-focus naman sa offense. Sa ganitong paraan ay magiging mas maayos ang daloy ng operasyon at mas mabilis ang aksyon kapag may banta. Ayon sa ilang ulat, malaking bahagi ng 1.3 billion US dollars ay ilalaan para sa paggawa ng isang system na tatawaging Digital Targeting Web. Inaasahang magiging ganap itong operational sa 2027. Ang system na ito ay gagamit ng artificial intelligence para pag-ugnayin ang lahat ng sangay ng militar mula sa mga sundalong nasa lupa, sa mga barko sa dagat hanggang sa mga eroplano sa himpapawid. Lahat sila ay magkakaroon ng access sa isang central system na mabilis mag-analyze ng impormasyon at maglabas ng desisyon. Halimbawa, isang fighter jet na F-35 ang lumilipad sa kalangitan ng English Channel, ngunit bigla nitong namataan ng isang Russian vessel na hindi dapat nandoon. Sa pamamagitan ng kill web ay agad nitong ipapasa ang impormasyon sa isang central system na pinapatakbo ng AI. Sa loob lamang ng ilang segundo ay makakabuo ng desisyon ng system kung ano ang dapat gawin, kung ito ba ay dapat lapitan, iwasan o wasakin. Sa ganitong bilis at galing ay halos hindi na kailangan ng manual na utos mula sa isang tao. Ang technology na mismo ang gagawa ng desisyon base sa mga datos na mabilis nitong natatanggap. Sa ilalim ng bagong sistemang tinatawag na Kill Web na inilunsad ng United Kingdom ay hindi na lamang simpleng pagmamanman o pagtanggap ng impormasyon ng papel ng kanilang cyber team. Ang sistemang ito ay nilikha upang magbigay ng kakayahan sa militar na mabilis na tumugon sa mga posibleng panganib, hindi lamang sa pamamagitan ng tradisyonal na paraan, kundi sa pamamagitan ng mas makabago at mas agresibong hakbang. Kung dati ay umaasa lamang ang isang bansa sa teknikal na pagbabantay sa mga kaaway, ngayon ay may kakayahan na silang magdesisyon kung kailan dapat magsagawa ng aktwal na aksyon tulad ng pagpapadala ng drone para obserbahan o harapin ng isang target o kaya ay magsagawa ng isang cyber attack kung kinakailangan. Sa katunayan, hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng impormasyon. Isa rin itong system na nakatuon sa paghahanap ng kahinaan ng mga kaaway. Ayon sa mga opisyal ng UK, kaya nitong salakayin ang signal ng mga drone at missiles, pigilan ang daloy ng komunikasyon sa pagitan ng mga unit ng kalaban, at kahit ang kanilang mismong command centers ay maaaring sirain gamit ang electromagnetic warfare. Ang ganitong uri ng technology ay dati nang napakita sa aktual na labanan. Isa sa mga pinakakilala at epektibong halimbawa nito ay kung paano nagamit ito ng Ukraine laban sa Russia sa kasalukuyang giyera. Sa mahigit 2 taon ng patuloy na alitan sa pagitan ng Ukraine at Russia, ay nakita ng buong mundo kung gaano kahalaga ang mabilis at maayos na paggamit ng impormasyon. Sa halip na maghintay ng pag-atake, ay ginagamit ng Ukraine ang impormasyon mula sa cyberspace para maagapan ang mga plano ng kalaban.
Halimbawa, kung may paparating na puwersa ng Russia, ay agad itong natutukoy sa pamamagitan ng mga signal intercepts at satellite data at agad din itong natutugunan ng mga Ukrainian armies. Nakakagawa rin sila ng mga tinatawag na kill zones o mga lugar kung saan planado ang pagtatambang at doon napapahinto o napapabagal ang kilos ng kalaban. Sa ganitong paraan ay palaging nauuna ang Ukraine sa bawat kilos ni Putin. At dahil sa mga pagbabagong ito sa larangan ng digmaan ay napilitan na rin kumilos ang United Kingdom. Ayon kay Defense Secretary John Healey, sa isang ulat na isinapubliko noong June 2 ay kanilang ipapaliwanag kung paanong ang kasalukuyang giyera ay nagpapakita na hindi sapat ang pagkakaroon ng maraming armas o mga bihasang sundalo. Sa halip, ang tunay na may advantage ay ang bansang may mabilis na pag-iisip, may kakayahang mag-innovate sa gitna ng kaguluhan at may kakayahan ding makipag-ugnayan sa iba't ibang sangay ng pamahalaan sa loob ng maikling panahon. Kaya ngayon ay ginagawa nila ang lahat upang makabawi, maibalik ang kanilang kakayahan sa larangan ng makabagong digmaan at muling maging isa sa mga pangunahing leader sa mundo pagdating sa defense technology. Ngunit bakit tila ngayon lang sila nagsimulang magpursige sa ganitong hakbang? Ang isa sa mga pinakaklaro at prangkang sagot ay dahil halos araw-araw na silang nabibiktima ng cyber attacks. Ayon sa ulat mula sa kanilang tanggapan, mula taong 2024 hanggang unang bahagi ng 2025 ay halos umabot na sa 90,000 insidente ng cyber attack ang naitala. Ang bilang na ito ay doble kung ikukumpara sa naitalang insidente noong 2023. Ngunit ang mas nakababahala pa rito ay karamihan ng mga atake ay nagmula sa mga bansang itinuturing na banta sa kanilang seguridad gaya ng Russia at China. Ayon kay Healey, hindi ito basta-basta pananakot lang. Isa raw itong uri ng digmaan na tahimik ngunit tuloy-tuloy at habang patuloy itong pinababayaan ay lalong lumalaki ang pinsala. Sa katunayan, hindi lamang ang militar ang apektado ng mga pag-ataking ito. Sa panahon ng hybrid warfare, kahit mga negosyo at charitable organizations ay kasama sa target. Layunin ng ganitong uri ng digmaan na guluhin ang kabuuang structure ng isang bansa mula sa ekonomiya, komunikasyon hanggang sa tiwala ng publiko sa pamahalaan. At ang ganitong taktika ay mas mahirap pigilan dahil hindi ito lantaran. Kadalasan ay nangyayari ito sa likod ng mga computer screen na hindi madaling makita pero may malalim na epekto. Batay sa datos mula sa Department for Science, Innovation and Technology ng UK, halos 50% ng lahat ng negosyo sa bansa at 30% ng mga charitable groups ang nakaranas ng cybersecurity breach noong 2023. At kung mas malaki ang kumpanya, ay mas mataas din ang tsansa na maging target ng cyber Halos 70% ng medium-sized businesses at 74% ng malalaking kumpanya ang nakaranas ng cyber threat. Maging ang mga charity na may annual income na mahigit sa $673,000 US ay hindi rin ligtas. Karaniwang ginagamit sa mga ganitong pag-atake ang phishing o yung panlilinlang gamit ang mga peking email o website, pati na rin ang mga malware at iba pang uri ng virus. Kahit hindi ito laging nagdudulot ng sobrang laki ng pinsala, ayon sa ulat, ay umaabot pa rin sa average na $1,600 US ang gastos o kita na nawawala sa bawat maliit na negosyo. Para naman sa mga medium at large-scale businesses, ang bawat insidente ay maaaring magdulot ng pagkawala ng halos $14,000 US. Samantala, habang patuloy na nagiging mas magaling ang United Kingdom sa pag-detect ng mga cyber attack, ay mas lumalaki naman ang gastos sa tuwing sila ay natatamaan. Kung dati ay umaabot lang sa humigit kumulang $1,600 US ang karaniwang pinsala kada negosyo, ngayon ay tumataas na ito sa mahigit $2,155 US. Ibig sabihin, kahit mas maingat na ang mga tao at institusyon sa pagtuklas ng mga banta, ay mas matindi pa rin ang epekto kapag hindi ito napigilan. At kung babalikan natin ang mas malalaking klase ng cyber attack na nakaapekto sa buong bansa, sinabi ng isang ulat na sa loob lamang ng 6 na buwang nagtapos noong May 7 ay dumoble ang mga insidente na nikategory bilang nationally significant. Ibig sabihin, mas marami na ang malalaking pag-atake na may kakayahang makagulo sa operasyon ng pamahalaan at mga importanteng sectors. Ayon sa isang hiwalay na ulat, isa sa mga pag-ataking ito ay nanggaling umano sa Russia. Noong May 21 ay natuklasan ng United Kingdom kasama ng ilang kaalyado ang isang malawakang operasyon ng paniniktik at cyber attack na isinasagawa ng GRU Unit 206165, isang sangay ng Russian Military Intelligence. Gumamit umano ang Russia ng iba't ibang paraan para makapasok sa mga system. Kabilang dito ang panghuhula ng mga username at password, ang paggamit ng mga mapanlinlang na email na tinatawag na spear phishing, at ang pagtutok sa mga interconnected na camera systems. Ang mga tinarget nilang organisasyon ay iyong mga tumutulong sa Ukraine, kabilang ang mga kumpanya at transportation agencies, logistics, IT services, mga airports, at maging ang operasyon ng mga barko at ports. Ang katotohanan, matagal nang alam ng pamahalaan ng United Kingdom na seryoso ang banta ng cyber attack, lalo na mula sa Russia. Noon pang buwan ng December sa taong 2023 ay opisyal na inakusahan ng gobyerno ang Russia ng pagkakaroon ng matagal ng kampanya ng paniniktik at pagnanakaw ng mga sensitive documents and information. Hindi ito nanatiling lihim dahil kalaunan ay isinapubliko rin ang ilang detalye ng mga pangyayaring ito. Sa kabuuan, halos araw-araw ay may naitatalang cyber attack na bumibiktima sa United Kingdom. At ang mga ito ay hindi lamang galing sa Russia, kundi pati na rin mula sa iba't ibang bansa na itinuturing nilang kalaban.
Karamihan sa mga ataking ito ay nakatuon sa mga negosyo at mga charity group. Hindi lang simpleng pagnanakaw ng impormasyon ang layunin ng mga ito. Kadalasan ang mga hacker ay naglalayong makalikha ng kaguluhan sa operasyon para masira ang tiwala ng publiko at guluhin ang kaayusan ng bansa. Mas lalo pang nakakabahala ang pagdami ng mga pag-ataking hindi lang malawak, kundi mas komplikado at mas mapanganib. Ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit inilunsad ang proyektong tinatawag na KillWeb. Ang layunin nito ay pigilan ang mas matitinding pinsalang maaaring idulot ng mga kalabang bansa, lalo na ang Russia, gamit ang pinagsamang lakas ng cyber defense at modern technology. Maliban dito, ang isa pang dahilan kung bakit inilaan ng United Kingdom ang halagang 1.3 billion US dollars para sa proyektong ito ay dahil sa kakulangan ng kasalukuyang sistema. Ayon sa isang ulat na inilabas nitong buwan ng May, mismong mga computer system ng pamahalaan ay may seryosong kahinaan. Sabi sa ulat, marami sa mga system ay madaling pasukin ng mga hacker dahil sa kakulangan ng security features at technical updates. Bukod pa rito, malaki rin ang kakulangan ng bansa pagdating sa mga eksperto sa larangan ng cybersecurity. Sa loob ng sektor ng gobyerno, tinatayang mahigit 25% ng kanilang IT systems ang itinuturing na luma, marupok at vulnerable. Marami pa sa mga system na ito ang umaasa sa mga lumang teknolohiya na matagal nang hindi ina-update, kaya naman mas madaling mapasok ng mga attacker. At habang mas lalong umuunlad ang mga paraan ng mga hacker, ay mas lumalaki rin ang posibilidad na mapasok nila ang mga lumang system na hindi na kayang ipagtanggol ang sarili. Hindi rin ito opinion lang. Noong buwan ng September sa taong 2024, ayon sa isang agency, halos 44% ng mga negosyo sa United Kingdom ang may kakulangan sa basic cyber skills at halos 27% sa kanila ay walang sapat na advanced skills gaya ng penetration testing, isang proseso na dapat ginagamit para malaman kung gaano kaligtas ang kanilang mga system laban sa mga posibleng atake. Pero mas malala pa, kahit ang mga kumpanyang nakatutok mismo sa cybersecurity ay may problema rin. Ayon sa parehong ulat, nasa 30% ng mga kumpanyang ito ang may kakulangan sa technical skills. Bagamat bahagyang mas maganda raw ang datos ngayong taon kumpara sa mga nakalipas, ay malinaw pa rin na napakalaki ng agwat sa pagitan ng kakayahan ng mga defender at ng bilis ng pag-unlad ng mga banta. Ito ang isa sa mga problema na gustong ayusin ng KillWeb Project. Kaya nitong buwan ng February ay inanunsyo ng Ministry of Defense na maglulunsad sila ng bagong training program para sa mga bagong recruit sa militar. Ang layunin ng programang ito ay makapagsanay ng mas maraming eksperto sa cybersecurity sa mas mabilis na paraan. Ang planong ito ay tinatawag na Cyber Pipeline. At ang ideya ay simple lang, sanayin ang mga bagong recruit ng mabilis pero epektibo. Imbes na abutin ng maraming buwan, ay balak nilang paikliin ang basic training mula 10 linggo patungong halos isang buwan. Pagkatapos nito ay sasailalim pa ang mga recruit sa 3 buwang training sa Defense Cyber Academy para sa mas malalim na kaalaman. Kapag naging matagumpay ito, Inaasahan na pagsapit ng katapusan ng 2025, ang mga bagong cyber recruits ay magiging ganap ng bahagi ng mga operasyon sa field. Sa ganitong paraan ay inaasahan ng United Kingdom na maipapakita nila na hindi lang sila naghahabol, kundi handa silang makipagsabayan sa bilis ng nagbabagong anyo ng modernong digmaan, kung saan ang pinakamabagsik na armas ay hindi na baril o bomba, kundi mga code at signal na tahimik ngunit mapaminsala. Sa madaling salita, ang susunod na 2 taon ay ilalaan ng United Kingdom para sa isang malawakang paghahanda. Layunin nilang makapagsanay ng mas marami pang tao na pwedeng sumali sa tinatawag nilang kill web. Pagdating ng taong 2027, ang plano nila ay magkaroon ng daan-daan o posibleng libo-libo ng mga eksperto sa cyber na may actual experience na sa totoong operasyon. Hindi lang sila basta sanay, kundi handang-handa na para sa mga tunay na hamon. Binigyang diin ni Healey kung gaano kahalaga ang bagong paraan ng pagkuha ng mga tao para maging bahagi ng proyektong ito. Ayon sa kanya, ang mga aral na nakuha mula sa gyerang ginawa ni Putin sa Ukraine ay malinaw. Sa mga susunod na laban ay mananalo ang bansang may mas mabilis mag-isip, mas konektado at mas mahusay ang gamit. Idinagdag pa niya na sa pamamagitan ng pagkuha ng magagaling sa larangan ng digital at sa pagtatayo ng sentrong tututok sa cyber capabilities ng bansa ay magagamit nila ang pinakabagong teknolohiya at mas mapapalakas ang depensa ng buong bansa para sa kasalukuyang panahon. Kung tatanggalin natin ang mga salitang may halong politika, ang malinaw na mensahe ay ito. Tuloy na tuloy na ang kill web at ginagawa ng United Kingdom ang lahat para makabuo ng bagong grupo ng mga taong bihasa sa paggamit ng teknolohiya para ipaglaban ang kanilang bansa. Bukod pa rito, isa rin sa mga dahilan kung bakit pinapabilis ang paggawa ng programang ito ay dahil gusto na nilang humabol o mas mainam, mauna pa sa mga kalabang gaya ng Russia pagdating sa larangan ng cyber warfare. Ayon sa isang ulat, kahit hindi diretsahang sinabi ni Healey na may nagaganap na labanan sa internet sa pagitan ng United Kingdom at Russia, ay kapansin-pansin sa mga sinabi niya na yun ang pinatutunguhan ng buong plano. Nang tanungin siya kung posible bang gumamit ng cyber para umatake sa mga kaaway, ay simple at diretso ang kanyang sagot, yes. At para sa maraming tao, sapat na ang isang salitang iyon para masabing kumpirmado na ang intensyon ng bansa. Posible ngang matagal na nila itong ginagawa, ngunit ngayon lang sila nagpakita ng senyales na opisyal itong kinikilala. Noon, ang mga tinuturing lang na target ng cyber operations ng United Kingdom ay mga terrorist group. Pero ngayon malinaw na sa mga pahayag nila na ang Russia na mismo ang kanilang pinaghahandaan. Batay sa mga sinabi ni Healey, parang gusto na nilang gumanti sa mga naging pag-atake sa kanilang sistema. At isa sa mga paraan ay ang pag-atake rin sa mga digital system ng Russia. Ngayon ang tanong ng marami, Ano kaya ang susunod na hakbang? Sa panig ng teknikal na usapan, inaasahan na sa mga darating na buwan ay ilalabas na rin ang tinatawag na Strategic Defense Review. Ayon sa mga naunang ulat, ito raw ay maglalaman ng mas detalyadong impormasyon tungkol sa automation at cybersecurity, dalawang bagay na mahalagang bahagi ng Kill Web. Hindi pa tiyak kung gaano karami ang isa sa publiko nilang impormasyon tungkol sa mismong operasyon, pero malamang ay ipapakita nila kung bakit mahalaga ito at hindi pa muna ang eksaktong mga hakbang. Gayunpaman, posible ring may mga bagong detalye tayong matutuklasan kapag lumabas na ang opisyal na dokumentong iyon. Ngunit kahit ganito, hindi lahat ng tao sa United Kingdom ay sang-ayon sa programang ito. Ayon sa isang ulat, may mga eksperto na may alinlangan sa proyekto. Isang opisyal na kasalukuyang nakareserve at hindi pinangalanan ang nagsabing hindi siya sigurado kung makakatulong ang pagkakaroon ng panibagong grupo sa gobyerno. Ayon sa kanya, totoong mahalaga ang laban sa internet at proteksyon ng ating digital systems. Pero hindi ko alam kung ang sagot ay dagdagan pa ang mga grupo at proseso sa gobyerno. May punto siya. Habang kapaki-pakinabang ang pagpapanatili sa kasalukuyang National Cyber Force kasabay ng pagbuo ng Kill Web, baka ito rin ang maging dahilan kung bakit tatagal ang mga desisyon. Kapag masyado ng marami ang kailangang humawak o mag-aproba sa bawat hakbang, ay pwedeng bumagal ang kilos ng gobyerno, lalo na sa panahon ng krisis. Sa isang sistema na inaasahang magiging mabilis at suportado ng artificial intelligence, ang sobrang daming proseso ay pwedeng humadlang sa bilis ng pagtugon. Kaya kailangan talagang mag-ingat ang United Kingdom dito. Dahil kung ang mismong layunin ay maging handa at mabilis sa pagresponde, hindi dapat ito malimitahan ng mabagal na pamamalakad sa loob. Sa ngayon, ang pinakaimportanteng balita ay ito. Nagsisimula na ang United Kingdom na bumuo ng isang bagong cyber army at ang plano ay dapat handa na ito bago sumapit ang taong 2027. At kung si Putin ang tatanungin, baka ito na ang panahon na maramdaman niya ang seryosong banta mula sa kabila ng mundo. Matagal na ring panahon na tila na pag-iwanan ng United Kingdom pagdating sa cyber warfare. Pero kung maisasakatuparan nila ang lahat ng pinangako ng Kill Web, ay maaring ito na ang umpisa ng paggamit ng parehong paraan ni Putin laban sa kanya mismo. Ikaw, sa palagay mo, sapat na nga ba ang budget na mahigit 1 billion US dollars para makahabol ang United Kingdom sa Russia at sa iba pang mga kalabang bansa sa internet? O baka naman ang mabagal na proseso sa loob ng gobyerno ang siyang magiging pinakamalaking hadlang kapag dumating na ang takdang panahon ng paglulunsad?